Magandang hapon po sa inyong lahat. Tayo ngayon po ay mag-harvest po tayo ng pangalawa. O kaya tatawag nga second harvest po ng dragon fruit. Ay, kung napapansin nyo, may natira pa po yan. At ayan oh, marami po yan. Halika, samahan ako ninyo hanggang sa matapos ha. So ayan po, napakadami pa rin pong bunga po ng dragon fruit nila. Ang iba po ay hindi pa talaga bumubunga dahil maliliit pa talaga ang kanyang bulaklak. So ang iba po ay ito. Napakadami na naman po. Ayan. Shout out po sa may-ari po dahil ito po ay sa Roldan family po. At dito pa rin po tayo sa Barangay Mabulo. At ayan, napakadami pa rin. Ayan, i-harvest na po yan dahil mga hinog na. So kung nyo mapapansin, ay ang iba talaga hindi pa totally talaga na lumalaki dahil syempre kulang na kulang pa sila sa bu- buwan o araw. Ayan. So mag-harvest po tayo dahil marami naman po ang mamimili. Ito ay pangalawang harvest pa natin ha. Yung una po, di ba nakita nyo naman, napakarami. At ito naman po yung pangalawa. So, ano pang hinihintay nyo? Bumili na po kayo dito sa Barangay Mabulo kung gustong gusto nyo po dahil ito'y kakaunti na lamang. Siguro mayroon pa tong third na pag-harvest dahil kaunti na lamang po ang bunga o depende po to sa panahon kung tutuloy-tuloy pa rin po ang pagmumulaklak niya kasi pag naubos na po tong bulaklak, ibig sabihin eh, wala na rin po siyang bunga. So ayan oh. So ang ating mga kasama po ngayon ay mangunguha na rin po sila ng dragon fruit dahil mga hinog na at kailangan talagang harvestin na dahil at papano ay maibenta na rin sila sa ating mga client dahil iba ay bawal naman po masyado maging overripe dahil pag nag-overripe po ito, alam niyo naman, uh, hindi po siya sira at yung sobrang hinog lang at nabibiak po ang ang mga balat nila at minsan naging reject po ayon ng client. So ang iba naman po ay malinis din po yun at hindi siya bulok, hindi nasisira. At kinakain din po yun. Depende po yun sa client kung gusto nilang bilhin o kaya kainin. So ayan, di ba? Kung nakikita ninyo ay ready na po yan ang kanilang lalagyan na tray. So ano pang hinintay na ninyo? Let's go! Manguha na tayo! Yan po, nag-harvest na po ang ating po mga kasamahan at napakadami naman po talaga ng mga bunga. Ito po yung second harvest po. Hi, ma'am! Ayan. Ito po ang ating po mga kababayan at napakasipag po yan. At isipin nyo naman, sa halagang one hundred fifty pesos po ay murang-mura na po yan. Wala na po yan sa syudad, nandito na po yan sa probinsya, sa Barangay Mabulo. So, ayan, at tayo mag-harvest po at isipin nyo naman.
Ako kukuha din, sabi ko nga sa inyo nakaraan, kumuha rin tayo, medyo nahirapan lang po mag tanggal tayo ng mga bunga dahil may mga tinik-tinik po ito. Masyado po tayong mag-ingat dahil pwede tayo nito magasugatan. At sana makaharvest tayo ng marami. O diba? Kailangan ko na talaga ito dahil parang natutuyo na sila. Natutuyo na yung balat? O ganyan talaga ang balat niya.
Ito talagang balat nito.
Oh, I'm sorry, hindi pala daw natutuyo. Ganito ang balat niya, medyo dry-dry lang kasi hindi na talaga umuulan dito. Bakit ganun?
Pag dry na yan, matamis na matamis na yan.
So, ang sabi po ng ating kababayan, pag dry-dry po ang balat, ibig sabihin matamis na matamis pala. So, ibig sabihin, ito pala ay nakadepende rin pala sa balat. So, sa, sa gandang ng bunga nito, ay may pagbabago rin pala sa panlasa. So, maraming salamat po sa iyong sinabi, madam, dahil kahit papaano meron po tayong matutulungan po ng mga client tsaka mga vlogger na ganun pala ang lasa po ng ating dragon fruit.
Aray ko.
Nakadepende rin pala yan sa ano, sa bunga o sa panahon.
Aray, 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 aray.
So, iyan po, naka-gloves po ang ating kababayan dahil talaga itong tamang process po, nakaroon po na talaga siya ng gloves.
Pag, pag panahon ng tag-ulan,
Ano po ma'am, pag umuulan?
hindi siya matamis.
Ah, pag umuulan pala, hindi siya matamis. So, pag umaaraw,
Hindi siya masyado matamis.
pag maaraw talaga matamis siya.
Pero pag ganitong maaraw, matamis siya.
Pag umuulan, hindi masyado matamis.
Hindi masyado matamis kasi nga,
Oh, wow. So, very nice po. Talagang, kailangan pa talaga po talaga ay depende sa season nga po.
diba?
So, ayan. Kakaunti lang pong ating i-harvest dahil ang iba po ay hindi pa po nagkaroon ng bunga. Dahil hindi pa po namumulaklak pa lang. Ayan, di ba? Oh.
Namumulaklak pa lang.
Namumulaklak pa lang. So, ito po yan. Ang pag-harvest po yan. Ayan, iniikot-ikot po yan natin mo. Ayan, iikot-ikot po yan natin. Ayan. Medyo may nagkakaroon po ng damage po yung kanyang dahon. Pero naghihilom po yan. Ayan, oh. Ikot-ikot, ikot yan. Very good.
Ayan, sugat na naghihilom.
Oh, parang sugat na naghihilom lamang po yan sa balat po ng tao.
Pero pagka
Ayan. Medyo maliliit na sila ngayon, ano, kasi ito yung second harvest, no? Yung first harvest kasi medyo malalaki yon para yun po yung unang bunga. Ito pa, day, oh. Ayan. So, ayan po. At talaga namang nahihirapan po yung ating kababayan. Meron po siyang bit-bit na tawag dito, basket, para hindi na siya pabalik-balik.
mahirap kasi. Ba? Yes. Kaya lang nagpabalik-balik kasi meron pa ang bunga.
Ayan, oh. Ayan pong ibang mga bunga, maliliit pa, tsaka berde pa. At hindi pa po talaga ganap na
Harvesting.
Yung harvest dahil syempre hindi pa siya hinog at ayan o, oh, ganito may mga berde-berde pa, ayan o. Oh. Yung mga berde-berde pa at namumulaklak pa yan sila, syempre. So kailangan talaga ay nasa tamang proseso. At sa susunod po ay tayo maghaha gagawa po kung paano po gumawa ng um, dragon fruit po na mga layer-layering tsaka pagpapatanim kasi depende po yan sa panahon. Sa ngayon po, busy po si Sandara. So ayan po. Talaga napakadami. Hey Ronald!
Hello?
Siya po yung ating kasama noon po at pangalawa siya naman po dahil talagang matibay po yun sa pag-harvest po ng ating mga kababayan dahil kahit noon pa man, sila na pong gumagawa ng katatrabaho dito po sa farm po ng ating pong kababayan na si Eva Roldan. So ayan, napakadami po oh. Talagang fresh na fresh from the farm. Kaya ako sa inyo, kumain kayo ng fresh para ang buhay ay laging fresh. So ayan po, ito na po yung second part po ng ating pong pag-harvest ng dragon fruit. Ayan, ayan. So ayan. Napakadami, di ba? Tray-tray po yan. So ilang tray yan? Apat, tatlo. Apat. So ayan. Ang dami pong bunga ng mga dragon fruit at fresh na fresh. O, di ba? Ayan pa, oh. Oh.